Mga katata, naghahanap ka ba ng mura at affordable na sapatos? Tara, samahan nyo ko at puntahan natin ang sikat at dinarayong sapatusan dito sa Lingayen. Ayage. Ngayong araw mga katata ay nandito ako sa isang sikat at dinarayong sapatusan. At dito nga pala yan sa Rayos, Ukay Branded Shoes. At located nga pala sila dito sa Albert Street, Barangay Poblacion, Lingayen, Pangasinan. Malapit lang siya sa P S U Lingayen at Pangasinan National High School. At dahil nga sapatos ang hinahanap ko, pumasok na rin ako dito sa loob para tumingin at makapili na rin ng mga tinda nilang sapatos dito. At pagkapasok ko nga dito mga katata, ito nga yung bumungad sa akin, mga iba't ibang klaseng sapatos na pwedeng pang porma o pang sport. Medyo nahirapan nga ako sa pagpili ng mga sapatos dito mga katata at ang gaganda ng mga design, hindi talaga ako makapili sa sobrang dami ng pagpipilian. Ay, age. Bukod nga sa mga brand new sapatos na binibinta nila dito, meron din sila ditong mga ukay na sapatos o mga second hand tulad ng mga to. Ang napansin ko din dito mga katata, hindi basta-basta yung mga ukay nila dito. Branded talaga siya at pwedeng pwede pa talagang gamitin tulad nito. Ay, age, ito na yata yung bibilin ko. Ay, age. Bukod nga sa mga sapatos, meron din sila dito mga sombrero, tsinelas na tulad ng mga to. At meron din sila dito mga medyas katulad ng mga to. O tamang-tama, pagkabili mo ng sapatos, bili ka na rin ng medyas. Ay, age. Katulad nga ng mga sinabi ko kanina, meron sila ditong iba't ibang sapatos. Katulad ditong hawak ko. Dito rin para sa Rayos, meron din sila dito mga bentang sportswear katulad ng mga jersey na to. At dahil nga sapatos ang hanap ko dito, inumpisahan ko na rin mamili at tumingin ng mga design nila dito. Dito nga sa part na to mga katata, medyo nahirapan talaga akong pumili sa sobrang dami talaga ng pagpipilian ko dito. Napaisip tuloy ako kung bibili pa ako o magtitingin na lang. Pero habang tumitingin nga ako dito sa may mga sapatos, meron ako dito napansin at nagustuhan ko yung kulay at disenyo niya. Dahil nga bihira tayong bumili ng sapatos, kailangan talaga nating pumili at magsukat ng gusto nating sapatos. Kaya ito, ito na alagar mo, isuka mo latan. Ay, age. Dito nga pala sa Rayos, Ukay and Branded Shoes, sa halagang three hundred up to two thousand pesos ay makakabili ka na ng branded at brand new sapatos. At dito rin nga pala sa mismong loob ng shop nila ay meron din sila ditong barbershop. O diba? Pagkatapos mong bumili ng sapatos, sabay pagupit ka na rin para paglabas mo. Uy, pogi. Ay, age, pogi. At sa haba nga pala ng pagpili ko ng sapatos, ito nga pala yung napili kong sapatos. Tara, isukat natin. At habang nagsusukat nga ako ng sapatos dito, meron tayong mga followers na nagpa-picture at bumibili din dito sa Rayos. Shoutout sa inyo mga brother. At ito nga pala yung napili kong sapatos. Sa halagang three hundred hanggang two thousand pesos, ay makakabili ka na ng mga ganitong sapatos. At dito lang yan sa Rayos, Ukay and Branded Shoes. Tamang-tama mga katata, ngayong panahon ng paliga sa mga barangay, baka naghahanap po kayo ng mga sapatos na pwedeng pwede nyong gamitin sa sports. Kung ano pang hinihintay nyo mga katata, tara na po dito sa Rayos, Ukay and Branded Shoes.